Sa Abra, patay matapos malapitang pagbabarilin ang isang abogado habang nasa loob ng kotse. Sinisilip ng motibo sa krimen ang trabaho ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sapul sa C C T V ang nakaparadang puting kotse na ito sa tabi ng daan sa Bangued, Abra, mag-aalas singko kahapon. Maya-maya, isang lalaki ang naglakad papunta sa kotse. Bumunot siya ng baril at nagpaputok sa driver's seat. Tumakbo paalis ang gunman, pero ilang sandali lang, bumalik ang sospek kasama ang isang rider. Muling niratrat ng putok ang sasakyan kahit may ibang motoristang dumadaan sa lugar. Pagkatapos ng krimen, sumibat ang mga sospek na parang walang nangyari. Sakay ng kotse ang abogadong si Maria Sanyata Liwliwa Gonzales Alzate. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital pero binawian din ng buhay dahil sa mga tama ng bala. Walong basyo ng bala ang narecover sa crime scene. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang P N P para sa kaso ni Gonzales Alzate.
Already, and S I T G was created and uh, may mga videos na rin tayo na nakuha, so we are just waiting for the results of this investigation.
Nagulat ang pamilya ng biktima sa pamamaril na nangyari pa mismo sa harap ng kanilang bahay. Wala naman daw kasing kaaway si Attorney Gonzales Alzate.
Wala akong masabi kasi nagulat kami na ano, masyak. Wala namang kaaway yung misis ko eh. Eh, kaaway lang yung mga sa korte yun kasi normal lang sa practice, practicing lawyer yun. Pero personal na kaaway, wala naman.
Wala pang person of interest sa krimen pero tinitingnan ang anggulo ng trabaho ni Gonzales Alzate bilang motibo.
Sa nakita namin, siyempre related sa kanyang ano, trabaho bilang lawyer. Meron din mga kaso dito na hinahawakan niya na medyo sensitibo.
Kinundena ng Integrated Bar of the Philippines sa pagpatay sa abogado nitong Pebrero lang kasama si Gonzales Alzate sa mga pinuri ng I B P para sa isang writ of amparo petition ruling sa isang kaso ng umano'y maling pag-aresto at detention ng P N P. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.